Ay, tulog pa ang prinsipe. Good news.
Oh.
<laughs> Tulog, tulog.
Eh, ano plano mo?
Ba, di pa bawi ako dyan.
Ano ba ang gagawin mo?
Ba, di, kunyari bubuhusan mo din ng may tubig.
Ganito yung gagawin ko.
Abo! Umagang kay ganda sa'yo. <laughs> Hanep ba? Nakakamera ka pa.
Akala mo may tubig na idol ba?
Oo.
Hanip ang pagkailag mo ha.
<laughs> Ba, syempre, kaliligo ko lang iba.
Akala mo sila pa ka.
Malay ko bang walang tubig yan? Saan mo ba napanood yan?
Ba, eh di sa TikTok.
Eh.
Opo.
<laughs> Nakakaasara ba? Umaga-umaga pa naman.
Ba, eh una-unahan nga kayo ni Cute. Eh ikaw ang una-una. Eh malas ka.
Eh bakit hindi pa ba napanood si Cute?
Hindi pa nga napunta si Cute.
Eh, tulog pa kaya yan?
Oo. Ay sigurado yun. Eh hindi pa nahingi ng kape.
Eh, babawi ako doon.
Opo.
<laughs> Babawi ako.
Kala ko, kala ko sa akin ka babawi eh.
Ha?
Kala ko sa akin ka babawi eh.
Ba, hintayin mo lang kuya.
Hintay mo lang ha. O sige.
<laughs> Ba, ano ba? Titignan ko lang muna si Cute.
Ano ba? Naligo ka na?
Ba, ano ba? <laughs> Ay, hindi mo na ako mapepek dyan, kuya. <laughs> Kaya tignan ko lang ha.
Ah, sige.
<laughs> Hindi pwedeng di ako mabawi dito, boy. <laughs> Ah, ang sarap. Ay, tulog pa ang prinsipe. <laughs> Sinasabi ko eh. <laughs> Ah, ang sarap ng tulog na naman ito. Bukas ba ito ba? Ayun, bukas. <laughs> Ayos. Bad trip to. <laughs> Pagkakataon na to. <laughs> Yeah. <laughs> Good news. Good news.
Oh.
<laughs> Tulog, tulog.
Eh, ano plano mo?
Ba, di pa bawi ako dyan.
Ano ba ang gagawin mo?
Ba, di, kunyari bubuhusan mo din ng may tubig.
Ganito yung gagawin ko.
Abo!
Eh, paano kung mabubuhusan ito tulog pa nga?
Huwag mo na lagyan yung tabo ng tubig.
Tatanggalin ko.
Oo. Ang gagawin ko, kuya, gigisingin ko.
Oh.
Tapos sasabihin ko, tawag ka ni Kuya Tokolits eh, ano? Doon ka sa may bandang ulo na ng pupwesto.
Oo.
Siyempre, pagtingin sa'yo nun, saka mo ambaan ng buhos nun din ba? <laughs> Ay, ilag yun.
Oh, maganda na utak mo.
<laughs> Bad trip na naman yun.
Naisip mo agad yun.
Ba, siyempre ba, gigil sa bawi, ganun talaga. <laughs> Ano?
Ito na.
Um, tara. <laughs> Ba, hindi pwedeng.
Talagang gigil na gigil ka.
Aba, papayag ba ako na hindi ako makakabawi?
Ano ba talaga hindi ka pa naliligo?
<laughs> Ba, ah, wala.
Nadali mo ako, ha? Mag-ingat-ingat ka. <laughs> Ano? Tulog pa, Prinsipe, na?
Ako nagigising ko na.
<laughs> Oh, ako gigising. Ano yung magiging reaction niya? <laughs> Parang naalimpungatan niya. <laughs> Nabuksan muna natin. Ay, umagang kay ganda sa'yo. <laughs> Ako muna. Dahan-dahan lang. Ay! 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 Hindi pa hindi nagising. Saan ba ako? Saan ako mapwesto? Ah, dito na lang ako. Dito, dito, dito. Huwag maingay. Ah, tatapikin ko na lang. Tatapikin ko. <laughs> Talaga, talaga. Yari ka ngayon. Ang sarap na tulog mo, ha. Teka lang, kuya. Papwesto lang ako. Ang hirap ng pwesto ko, eh. <laughs> Para bad trip na bad trip talaga. Kaya pupwesto ako maganda. <laughs> Ang hirap na pwesto ko ba? Sino mo naman, ha? <laughs> Ay, cute! Cute!
Oo, oh, ala ba?
Wala, tanghali na. Ibang gumising eh. Natawag ka ni Kuya Toklits, oh. Tanghali na. Ibang gumising eh. Natawag ka ni Kuya Toklits, oh. <laughs> Madre! Wala, wala naman tubig eh.